Kumustahin na muna natin ang sitwasyon sa Marikina kung saan malapit nang itaas ang Alert Level 2 sa Marikina River. Para sa update, makibalita tayo live mula sa Marikina kay Mon Gualvez. Mon, gaano nakataas yung level ng tubig dyan?
Gretchen, malapit nang umabot sa 16 na metro yung taas o level ng tubig dito sa Marikina River. Ibig sabihin yan, itinuturing na yan na ikalawang alarma o hudyat para magpatupad ng preemptive evacuation sa mga nakatira malapit sa ilog. Hanggang sa mga oras kasing ito, mabilis pa rin ang ragasa o daloy ng tubig ng Marikina River. Kasamang inabot na nga rin ng tubig ang ilang sasakyang nakaparada lamang sa bahagi ng River Park. Kwento ng mga taga rito, mabilis ang pag-angat ng tubig lalo't magmula kagabi hanggang kaninang madaling araw walang patid ang buhos ng ulan. Kasunod nito, patuloy ding binabantayan ng Marikina Rescue 161 ang volume o dami ng ulang bumabagsak sa mga bundok sa probinsya naman ng Rizal. Kabilang dyan ang mga bundok ng Kampana, Boso-Boso, Aris at Oro na dumidiretso sa Marikina River ang tubig. Sa kabila niyan, may ilan kaming nakitang sinasamantala pa rin ang pagkakataon para mangisda o mamingwit sa ilog, habang marami namang meron ang nananatili sa ilalim ng tulay at kanya-kanyang kuha ng video sa estado ng Marikina River. Alas 5:30 kaninang madaling araw nang ideklara ang unang alarma matapos tumaas at umabot sa 15 meters ang water level nito. Ibig sabihin niyan, kailangang maghanda sa paglikas ang mga naninirahan malapit sa ilog. Nakapwesto na rin dito ang ilang rescue boat sakaling kailanganin at may humingi ng tulong kaugnay naman ng sitwasyon. Gretchen, hanggang sa mga oras na ito, malakas pa rin ang buhos naman ng ulan na nagpapadagdag, no, na dahilan kung kaya't mabilis pa rin tumataas yung tubig dito sa Marikina River. Nakikita nyo nga, almost malapit na dito sa 16 meters yung level ng tubig dito sa mismong ilog. Actually, dito sa paligid nga sa ilalim ng tulay, naglagay na rin sila ng kordon para nga hindi na makalapit yung mga miron o yung mga taong nandito nga sa ilalim din ng tulay para kumuha ng video o ng larawan dito sa sitwasyon ng Marikina River. Ang kinakabahala nila kapag nagtuloy-tuloy pa yung buhos ng ulan, hindi raw malabo na talagang tumaas yung tubig dito sa ilog at magdulot naman ng pagbaha sa malaking bahagi ng lungsod o mga nakatira malapit dito sa Marikina River. Gretchen.
Magandang balita naman na kahit papano bumubuti na yung panahon dyan sa likod mo at sana magpatuloy yan. Maraming maraming salamat at mag-iingat kayo, Mon Gualvez. Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.